Sikat sa Twitter si Morenong Chinito. Paano ba naman? Talaga namang walang takot ang kanyang mga videos. Paano kaya siya nagsimula sa ganitong racket? Alamin ang kanyang kwento. Dito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!
Nag-work ako,
Bilang?
BPO sa Alabang.
Ah, okay. Tapos, nung kumikita ka na sa Twitter, umalis ka na sa trabaho mo.
Oo, kasi parang ganun na isip ko pa, ay, mas malaki pa pala yung <laughs> sinasahod ko.
Yung kikitain mo, oo.
Oo.
Ano ba ang preference mo sa kakolab?
Kasi
Yan.
more on daddy ako.
Daddy. Ah. O ano hindi mo makakalimutang ano?
Siguro yung ano namin ni, ano, sa outdoor, sa Anawangin, ni Hayes tsaka ni Damenantap.
Nino? Ah, bakit?
Wala kasi yun yung pinaka ano, first time ko mag-outdoor kasi tapos parang may tao nakakita sa amin.
Teka lang, alam ng pamilya mo na nagaganyan ka?
Siguro alam nila pero di lang masabi sa akin.
Okay, nasa probinsya sila.
Yeah.
Ah.
Yung isa kong ate nagchat sa akin na okay lang yan, tanggap ka namin. Parang nakaka-overwhelm lang na may tumatanggap sa'yo na pamilya mo.
Ah, yan.
Pero sinabihan ako ng isang ate ko na what if ipagpatuloy mo yan pero magtatakip ka na. Sabi ko, bakit pa ako magtatakip kasi nakita na ako eh. Kaya pinagpatuloy ko na siguro yung pag-face reveal.
Magtatakip. Sabihin mo sa kanya, ikaw nakaisip, ikaw gumawa. <laughs> Charot! Bago ang lahat, hello muna kay G na 1 year na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Alma Moreno. Charot! <laughs> Kilala si Alma Moreno?
Hindi.
Ay, grabe! Hindi na kilala si Alma Moreno. Eh, si LJ Moreno.
Hindi naman ako mahilig sa mga artista. Hindi din.
Hindi rin. Isko Moreno.
O, alam ko yun.
Ah, buti pa si Isko, kilala mo.
<laughs>
Oh. Oh, dahil hindi kasama natin si Morenong Chinito na isang Twitter adult content creator. Wow, taray. Kamusta ka naman?
Okay lang naman. Buhay pa naman.
Oo. Ay, oo, hindi. Gusto natin yan. Mahaba ang buhay.
Yes.
Oo. Ilang taon ka na?
23.
23 years old.
Yes.
Oh. Kailan ka nag-start sa Twitter?
Nag-start ako mga February siya. Kasi parang may... Pero nung una, hindi ko, ano, parang solo-solo lang. Pero hindi ko pa naman siya pinursue na papasok agad. Pero nung nag-call, oo.
So, February of last year. Oh. So, anong una mo munang ginawang video?
Solo-solo lang.
Ah, ikaw lang na keme-keme ka, ganyan.
Oo.
Ah, okay. Oh.
Pero hindi ko siya ina-upload sa Twitter.
Saan mo lang binibigay?
Wala, parang naggumagawa-gawa lang ako. Parang, ano, parang sinisave ko lang siya, parang iniipon siguro.
Si-save mo lang sa phone mo.
Parang,
Iniipon mo, tapos kailan mo nilabas?
nung February na, yun na yun.
Ah, Teka lang. Paano ka naman naengganyo na yan ang gawin mo?
Ay, for siguro sa, because of curiosity lang siguro. Kasi nung una, nanonood lang ako, tapos one time parang gumamit ako sa app na parang Grindr ba yun?
Oo.
Ayun, tapos may nakachat akong ano, nag-aya mag-inuman. Di ko expect pala ano siya, alter siya.
Okay.
So nag-inuman kami, parang ganon. Tapos doon ako natulog sa kanila.
Oo.
Tapos ayun, nung time na yun, nang tapos mag-video, sinabi niya sa akin, may Twitter ka ba? Sabi ko, oh, meron ako, pero nanonood lang. Tapos tinag niya ako, ganon. Tapos nung kinamugahan, dumami yung followers ko. Tapos doon ko na, ano, na sa ano to dito, na nalaman na parang may pera pala sa Twitter, ganon. Collab, magkano ka, parang ganon. Parang naengganyo ako, parang siguro parang i-pursue ko na to yung ganitong ano.
Sino siya?
Sasabihin ko ba?
Oo naman. Eh, di ba lumabas naman yan? Oo.
Ay, hindi na siya ngayon nag-ano eh, nagko-content create.
Oh, pero dati, sino siya? Anong taan?
Si Kuya Kenner.
Ah, Kenar?
Kenner.
Ah, hindi na siya naggagawa.
Hindi na siya gumagawa, nasa ibang bansa siya.
Ah, talaga. Ah, so siya yung una mo.
Siya yung nag-imas-imas lang, pero yung una kong kakolab, hindi pa.
Pero wala pang face reveal.
Yung una kong kakolab talaga si Sapang Bato tsaka si Titus.
Ah. Sapang Bato, Drogo ng Sapang Bato.
Yes.
Wow! Oo. Paano mo na, ano, nakakolab si Drogo?
Kasi si Drogo na yun, parang nagka-chat na kami nun. Tapos before siya pumunta ng Australia, parang ilang days na lang pupunta na siya.
Mm.
Sabi niya sa akin, collab tayo.
Mm.
Sabi ko, pwede naman. Sabi niya, sige, gagawa lang ako scene. Sabi niya, what if, ano, isama na lang natin si Titus, ganun. Ginawa namin yung Teacher's Pet Part 2, kaya sinama ako doon.
Si Titus.
Oo.
Ah, na-guess din natin yan.
Yes, oo. Nakita ko din.
Ah, in fairness naman.
Kaya, ano,
Okay. Ah, bago ka napunta sa ganyan, anong ginagawa mo? Nag-aaral ka ba? Nagtatrabaho?
dati nag-aaral ako nung 2020. Ano, pandemic, tawag dito, online class.
Anong anong kinukuha mo? College yan.
Bachelor of Science in Civil Engineering.
Civil engineering ang taray. Hanggang anong level ka umabot?
First year college ko lang siya tinapos.
Ah, tapos napunta ka na dito sa
Pumunta ako ng Manila for work, tapos lang.
Maynila. Bakit taga saan ka?
Aba College.
Bacolod. Okay. Hindi ka nagtrabaho ever.
Nag-work ako,
Bilang?
BPO sa Alabang.
Ah, okay. Tapos, nung kumikita ka na sa Twitter, umalis ka na sa trabaho mo.
O, pa kasi parang ganun na isip ko pa, ay, mas malaki pa pala yung Sinasahod ko, oo.
Yung kikitain mo, oo. Tapos, kailan ka nag-face reveal? Kasi sabi mo yung una, ah, yun ang una.
Kay Sapang Bato din, doon din, February, oo. Kasi may scene yung ano namin eh, yung, oo, kaya pangit naman pag naka-mask ka, tapos may scene, oo.
Oo, may storya-storya. Kaya kailangan may face. <laughs> Nakamaskara ka habang may eksena. Ah, talaga. Tapos, maliban sa Twitter, saan ka pa merong ano account? Mga just for fans, ganyan?
JFF, ganon.
Ah, okay.
Yun lang.
Ah, talaga. So, lahat ng videos mo ngayon may ka-collab?
Oo, meron. Pero minsan pag sa bahay, solo-solo lang din.
Ah. Meron pa din, gumagawa ka pa din.
Oo.
So, sino ang naghahanap ng collab? Ikaw o ikaw yung nilalapitan?
May times na ako, pag gusto ko yung isang tao, na sample, gusto ko siya, i-chat ko yun na for collab, open ka ba for collab yan.
Oh. Oh. Oh.
Pero pag minsan mga yung ano, chinachat ako na tara collab, gano'n, gano'n. Pero pinapasend ko muna ng pic kasi minsan may preference tayo eh.
Ah. Ano ba ang preference mo sa ka-collab?
Kasi
Yan.
more on daddy ako.
Daddy. Ah. Tapos, ikaw yung bottom. Ganon.
Minsan nagbe-versa din. Depende sa ano, sa sitwasyon.
Ah. Na sitwasyon. Okay. Meron, ah, may ano?
Minsan off cam. Off cam.
Ano yung off-cam? Sorry.
Off cam, tawag dito, walang camera.
Ah, sorry. Oh, no camera, pero...
Minsan nagtatap ako ganun.
Ah, okay. Okay. Nagets ko na. So, not for public viewing.
Oo.
Ah, okay. Oh, akala ko may iba pang meaning yung off-cam. <laughs> Baka akala ko off-cam. Charot!
<laughs> Iba yan.
<laughs> Hindi. Okay. <laughs> Okay. Meron ka na ba na in-invite tapos nireject ka, ayaw sa'yo?
Meron.
Oh. Ano sinabi sa'yo?
Kaya parang ano, ayun, sinabi ko sa kanya, open ka ba for collab? Sabi niya, hindi siya daw nagko-collab sa mga alter.
Oh. Pero napanood.
Pero gumagawa din siya ng content. Siguro yung content niya more on off hook up lang.
Ah, talaga. Oh. So, meron ka bang dream na kakolab na sana, oo, eh, mapagbigyan ka naman?
Meron naman kasi
Sino?
<laughs> sorry.
Oo, sino? Malay mo, nanonood siya at maisip niya, ah, sige, magko-collab na kami ni Morenong Chinito.
Si Ana siguro. Si Jepoy.
Wow!
Sorry.
Si Jepoy, kakaguess lang namin. Bakit si Jepoy?
Kasi parang yung ano niya, ang lakas ng dating niya din. Tapos,
Ah, o kausapin mo si Jepoy. Sabi, ah, sige, malay mo naman pumayag, 'di ba?
hi Jepoy, baka naman. <clears throat> Oo.
O, may drogo ka na nga, so ang next mo, Jepoy.
Mm.
Oh. Ano yung, nakailang videos ka na?
Mga nasa 80 plus ata.
80?
Plus.
80, 80, 80?
80, oo.
Ah, talaga? O ano hindi mo makakalimutang ano?
Siguro yung ano namin ni, ano, sa outdoor, sa Anawangin.
Nino?
Ni Hayes tsaka ni Damenantap.
Ah, bakit?
Wala kasi yun yung pinaka ano, first time ko mag-outdoor kasi tapos parang may tao nakakita sa amin.
Oh.
Kaya sabi nila sa akin na, oh, sabi ni Hayes sa akin na ano, okay lang daw kasi pagpatuloy natin kasi content to.
Oh.
Kasi pag tinigil namin, wala kami magagawa. Sayang yung punta namin sa Zambales.
Buti ni kay Sinita.
Hindi naman, dead man na lang.
Dead man na lang. Si guard, gano'n?
Oh.
Hindi.
Hindi kasi parang mga mangingisda.
Mangingisda? O, eh, buti hindi sumama.
Oo. Kaya nga gusto namin sumali. <laughs> Charot lang.
<laughs> Ano usapan nyo sa sharing ng income?
Ano, wala. Kanya-kanya kami benta. Pag ano, example, kaya pagpapasahan lang kami ng, oo.
Ah, okay. Pag upload mo, kita mo. Upload niya, kita niya. Ah, so wala nang...
Wala nang hati-hati.
Paano doon sa production, yung ba? O, yung hotel, yung ano, share-share na kayo doon.
Pag sa hotel naman, ano na, hati talaga yan.
Hati na lang. Sa, kung ano,
Pero may minsan kasi may nagsumasagot, minsan ano.
may nagsusponsor.
Oo.
Ano yung nanonood, gano'n?
Eh, hindi kami, example, yung kakolab ko, sabi niya, magsasabi siya na ako magbabayad ng hotel, okay yun.
Mm.
Parang ganun.
May karelasyon ka ba ngayon?
Wala po.
Wala, oo.
Last meron.
Last meron. Pero ano, how do you consider yourself? Gay, bi, bisexual?
Bisexual.
So ano yung huli mong karelasyon?
Lalaki.
Lalaki. Ano bang type mo na karelasyon?
Mas matanda sa akin.
Daddy rin. Kung ano yung ka-type mo na collab, gano'n din yung type na karelasyon mo.
O, parang ganun din. Mm.
Ah, teka lang, alam ng pamilya mo na nagaganyan ka?
Siguro alam nila pero di lang masabi sa akin.
Okay, nasa probinsya sila.
Yeah.
Ah, breadwinner ka ba?
Siguro para sa akin, oo. Kasi ako nagpapadala doon, parang ganun, ganun.
Ah, kumbaga nagsusuportahan mo sila.
Support, support pa rin.
Ilan kayo magkakapatid?
5.
5.
Opo.
Panganay ka? Panganay ka?
Ay, hindi. Bunso.
Ah, bunso. Okay. So yung mga kapatid mong apat na mas matanda sa'yo, alam din, tingin mo.
Siguro alam ng dalawa kong kapatid na babae. Kasi dati, yung videos ko parang kumalat.
Oh.
Sinend din sa kanila, oo.
Nakarating sa kanila. Oh. Oh, ano sabi nila sa'yo nung nalaman nila?
Nung nalaman nila, di ko sila pinansin for 2 days kasi baka ano sasabihin sa akin, kasi baka ma-depress ako.
Oo. Oo.
Or ano. Tapos ayun, nung time na yun na after 2 days, yung isa kong ate nag-chat sa akin na okay lang yan, tanggap ka namin. Parang nakaka-overwhelm lang na may tumatanggap sa'yo na pamilya mo.
Ah, okay.
Parang ayun, si ano ko na sila na.
Inassure ka nila na okay lang o kung ano man yan.
Pero sinabihan ako ng isang ate ko na, what if ipagpatuloy mo yan pero magtatakip ka na? Sabi ko, bakit pa ako magtatakip kasi nakita na ako eh.
Ah. Ah, magtatakip.
Kaya pinagpatuloy ko na siguro yung pag-face reveal.
Sabihin mo sa kanya, ikaw nakaisip, ikaw gumawa. Charot!
<laughs>
<laughs> Charot lang, ate. <laughs> <laughs> Oo nga naman, magtatakip ka eh.
Baka sinabi baka
Yun na yung handle ng pangalan. Alam nga na magpalit ka pa, back to zero.
mm.
Oh, eh sabi, magtakip ka na mo.
Kaya nga eh.
Ate, ikaw ang gumawa ng account mo. Ikaw ang magtakip ng mukha. <laughs> At least bagong account.
Kumalat na.
<laughs> Sabihin mo.
Baka gumawa yun. <chuckles> Charis lang.
<laughs> May posibilidad ba? Nagawa? Ah, oh. Sa tingin mo, ano ka pa? 23 ka lang ba?
23, oo.
Oh. So, gaano katagal mo gagawin yan sa tingin mo?
Siguro 'pag may napundar na ako or may ano, may ininvest na ako para sa sarili ko.
Ah. Nakakapag-ipon ka naman sa ngayon?
Meron.
Ah, okay, dapat mag-ipon ka naman din.
Oo.
Oh, kung may goal ka na gano'n, mag-ipon ka naman din, oh, 'di ba? Wag lang all out, all out.
Oo.
Kailangan may tinatabi din.
Oo.
Wow, oh. Ah, talaga. O dahil diyan, ano yung ano, hindi mo makakalimutan na offer sa'yo na halimbawa sa social media, offer na may gagawin
Ah, yung siguro yung pumunta ako sa Pampanga, yung kliyente ko.
oh. Ah, so may kliyente ka, so nagpapa-book ka din?
Yeah.
Ah, okey. So, ano 'yan, kasabay yan nung pag to-Twitter mo? O nauna yang
Opo, dun din ako kumukuha ng kliyente sa Twitter.
so nagsimula ka sa Twitter na nagko-collab ka, na-encounter mo na rin yung may mga nagbo-book sa'yo.
Mm, dun sila nagme-message sa akin sa Twitter na wow.
Ah. Ah, okey. Oh, so ano yung hindi mo makakalimutan, Pampanga. Oh, bakit?
Hindi kasi nung time na yun mga 12:00 na ng siguro ng ano, hatinggabi.
Hating gabi. Oh.
Tapos nag-chat siya sa akin na ano, "Punta ka dito ng ano, ng Pampanga, sagot ko na lahat."
Oh.
Tapos ayun binayaran ako ng sobrang laki parang di ko ha?
Magkano binayad? Magkano binayad?
Mga nasa 18.
18,000.
Ah.
Ah, regular client mo na siya.
Oo.
Ah, ano may edad na?
Mga nasa 30.
Ah, bata pa.
Oo.
Ah, okey. Ano itsura, pogi?
Ayun. Sakto lang.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ah, so ano ka din, nagpapa-book ka din kung may ano, ah.
Oo. 'Pag meron.
Dahil diyan, oh, eto na, sasagutin mo na yung mga katanungan, oo, sige.
Go, sige po. Promise.
Eh, ano naman yung video na hindi mo pa nagagawa pero gusto mong gawin?
Siguro ano, yung car fan or ano, nasa car.
Ah, tapos sino yung ano, nasa car?
Kung sino lang, kahit sino.
Ah. <laughs>
Basta yung may car siya.
Dahil diyan, uy, maraming salamat naman sa'yo.
Ay, thank you din po.
Oh, dahil diyan, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Hi po, iniimbita ko kayo sa ano, please follow me on Twitter @MorenongChinito, tsaka sa ano din, sa TikTok @MorenongChinito din.
Ayan. Bakit yun ang pangalan? Dahil Chinito ka naman talaga, oh.
Hindi, kasi may nagpapangalan sa akin isa niyan.
Sino?
Parang Ano?
Sino, may nagpangalan sa'yo?
Basta. Oo.
Na alter?
Hindi siya alter.
Ano siya? Jowa?
Basta.
Ay, si Jesus. Charot!
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Dahil dyan, maraming salamat sa inyo lahat.
Ba?
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Meganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!